Good morning, Sir Joel. Good morning, Ma'am Weng. At sa lahat po ng ating mga tagapakinig at tagapanood.
Ang paniwala ninyo, patay na ang impeachment. Tama ho ba, ma'am?
Ay nako, alam nyo ba, pag in-archive, uh, kahit uh, hindi pa patay, napakahirap ilabas sa archives.
Mm.
Ah, ganun ba?
<laughs> Kailangan pa mag-majority vote.
Mhm.
Mm-mm. So, kaya mas maganda talaga, mas tama yung kay Minority Leader Senator Tito Sotto na motion, motion to table, yung naunang motion to dismiss. Kasi nga, pag, yes,
Ano po ang difference nun doon sa archive?
ang pagkakaiba po, uh, Miss Weng, ay uh, napakahirap ilabas sa <laughs> archives.
Mhm.
Kumbaga, sobrang, sobra yon. Tama na sana yung motion to table kasi nga ibig sabihin, uh, isa sa isang tabi muna, pero oras na matapos ang desisyon ng Korte Suprema sa motions for reconsideration, itutuloy na.
Mm. Mhm.
Ganun lang. Eh, yung, na, yung ginawang pag-archive, nako, mataas po ang hurdle, ma- mahirap ang gawaing paglabas sa archive dahil hindi simpleng ilalabas sa archive at itutuloy yung impeachment trial. Kailangan munang pagbotohan at makakuha na naman ng majority vote para lang ilabas sa archive.
Ang sinasabi niyo ba, Senator, halimbawa bumaligtad man ang Korte Suprema para i-archive yung decision, kailangan mo na majority vote at doon sa boto nakita natin kagabi, baka imposibleng
So, kumbaga, mm, mm, mm-hmm,
Parang yun na yun.
mm.
makuha yung majority vote para tanggalin sa
Yun na yun, oh.
O, di ba?
archive. Ayun, okay.
Ganun yung, ganun yung implikasyon nun. Sa halip na kung tinable na lamang, ah, ayon sa motion ni Minority Leader Tito Sotto, madaling pag uh, magdesisyon man ng Korte Suprema na ituloy na yung impeachment trial, basta itutuloy na lang namin.
Mm. Mm.
Wala nang mahirap na botong kailangan gagawin.
Okay. Ano na ang next move? Wala na tayong maasahan pa sa Senado maliban na nga lang doon sa halimbawa magbumaliktad ng Korte Suprema. But from here on, nasaan ang mamamayang Pilipino? Anong ine-expect na mamamayang Pilipino sa isyong ito, Senator Risa?
Well, yan ang, uh, yan ang tanong ngayon at yan kasi ang nakasalalay kagabi. Hindi lang kaming mga senador o senator judges, yung mamamayan talaga na umaasa ng accountability sa aming mga nagtatrabaho sa gobyerno. Kaya nga't may impeachment tayo sa konstitusyon eh, para singilin yon sa pinakamataas na opisyal.
Mm.
So, anong maaasahan namin sa usaping iyon? Well, uh, sa pagpapatuloy ng aming legislative duties, susubukan pa rin naming uh, uh, bigyan ng linaw yung mga kaugnay na issue <laughs> na nandun dapat sana sa didinigin na articles of impeachment, pero along with all our other legislative work.
Mm.
So yung mga kababayan nating nakatutok dito sa impeachment process, well, uh, yung isang uh, maliit na konsuelong kinukuha nila sa Supreme Court ruling ay sa February six daw ulit pwede silang uh, mag-file o pwedeng mag-file ang mga uh, representante sa, sa House.
Mm.
So that's uh, several months up the road. In the meantime, malabo.
Mm-hmm.
Malabo kung ano da, ano ba yung mga ebidensya, ano ba yung mga testigo na nasa laman ng bawat articles of impeachment.
Mhm, Okay. Ah, mahirap pa tayo makamove on kasi maraming nagsabi, move on na raw tayo, ma'am eh.
<laughs>
Move on na tayo.
Oo.
Nako, nako.
Ah, kaya ba natin mag-move on from after ah, after last night o matapos ang nangyari ko kagabi?
Ah, alam nyo, mas, uh, okay naman yung move on sa mental health ng individual, pero minsan na, naaabuso yung, yung panawagang move on, move on na yan, di ba? Mi, uh, dapat hindi muna tayo mag-move on kung may mga importanteng issue na kailangan ma-resolve muna, na may mga leksyon tayong matututunan doon. At sa pagtuto natin, sisingilin yung accountability ng bawat isa sa atin. Totoo yan, <laughs> whether sa ugnayan, o relasyon, totoo yan, whether sa ganitong pambansang usapin. Eh paano nga mag-move on ang mamamayan? Hindi nga nila alam, hindi alam ng senator judges, ano ba yung mga ebidensya at witnesses sa bawat articles of impeachment. At kapag kasi nag-move on tayo na bulag or kalahating bulag, eh di ba malamang madadapa na naman tayo sa parehong mga bato. So, ang hirap sabihin nila na move on. Parang, parang yung sinasabi ni uh, minority leader kagabi na hilaw, naging hilaw yung desisyon ng Korte Suprema. Pag nag-move on tayo ngayon, na kalahati pa lang or less than half ang nakikita natin, hilaw na pag-move on yan. Ang totoong pag-move forward ay kung uh, respetuhin natin yung prosesong iniutos ng konstitusyon na ang impeachment complaint na uh, ininitiate ng House of Representatives ay dinigin namin at desisyonan bilang uh, impeachment trial court. Yun yung nabitin, na udlot kagabi.
Okay, pero dahil po hindi dismissed uh, yung um, articles of impeachment, hindi nagkaroon ng acquittal sa Vice Presidente, the very same complaint pwedeng buhayin ng February six.
Mm-hmm. Mm-mm. Aha. Well, malinaw naman sa kahit sa desisyon ng Korte Suprema na hindi pinapawalang sala uh, ang Vice Presidente sa mga dun sa articles of impeachment.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, whether it's the very same uh, impeachment complaint na maaring ihain ulit ng civil society o ng mga representante sa February six, uh, hindi ko alam. But in the meantime, sayang, di ba, <laughs> meron na tayong impeachment complaint na umabot na sa ganitong uh, stage ng uh, trial process.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero sa halip na patuloy na dinigin or at the very least, i-table lang muna, di ba?
Mm-hmm.
i-table pansamantala, talagang in-archive at kailangang medyo hukayin ng puspusan <laughs> through a majority vote para ilabas ulit yan at maaring dinigin kung mag-reverse ang Korte Suprema.
Mm.
Kasi
Pero mataas ang kumpiyansa ninyo, ma'am, na i-reverse ng Korte Suprema ang kanilang sarili. Ah, doon po sa mga binanggit. May mga may dalawang kaso kayong binanggit eh, no?
Mm, na nagkaroon ng reversal.
Mm-mm, mm-mm.
Na nagkaroon ng reversal, tama ho ba?
Opo, opo. Ang, ang naging tanong kasi ay, ah, posible ba? Talaga bang, ah, aasahan pa ba natin na sa isang unanimous decision magre-reverse ang Korte Suprema? And the point of the example is nangyari na.
Mm.
So, posible. At ka-, kaya at this, on this morning, hindi ko rin masabi kung op-, ah, op-, confident ba ako or hindi na magre-reverse ang Korte Suprema.
Mm.
Kasi hindi, hindi naman namin mabasa ang isip nila at hindi namin dapat pangunahan. Yun na nga yung punto nung motion ni Minority Leader Tito Sotto.
Mm.
I-table muna natin kasi nga po may tumatakbo ka pang motions for reconsideration. Binigyan na nga ng Korte Suprema si, ah, V P Duterte ng sampung araw para, ah, sumagot.
Mm. Magkomento. Mm.
So kung binigyan, opo, so kung binigyan nila siya ng panahon magkomento, bakit sabi pa nga ni Mino mula sa simula, ba't, ba't magmamad, ba't kayo nagmamadali?
Mm-hmm.
Hintayin natin para kumpletos, rekados ang, ah, hawak nating impormasyon, ah, para makapagdesisyon tungkol sa trial. Hintayin muna natin.
Mm.
Eh, ayan eh, ayan ang nangyari eh.
Ang naging punot dulo dito, Senator Risa, ay yung naging proseso sa House of Representatives, hindi po ba? Ang daming, yun ang naging puna ng Korte Suprema, kaya daw unconstitutional.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anong leksyon ang natutunan natin dito? Kasi parang, go ahead,
Well,
At anong
ma'am.
mm-hmm.
pwede nating mai, maibahagi sa House para maging pulido naman, di ba?
Hindi lang ito, oh, hindi lang ito sa
Mm.
Mm-hmm.
impeachment case sa Vice Presidente, mama. Sa mga susunod pa, kung meron pang impeachable official na haharap sa ganitong proseso, ano ang leksyon na natutunan natin dito?
Mm-hmm. Opo. Well, ah, ang leksyon po dyan ay, at hindi ko kinoconcede ha, na, ah, nagkamali ang House of Representatives kasi kahit dun sa, ah, Supreme Court decision, ah, unfortunately, no, <laughs> with all due respect, ang daming critical factual errors na sinisisi ang House sa ganito at sa ganyan, na pag binasa nyo naman po yung records of the proceedings of the sessions of the House of Representatives, pinabubulaanan yon.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Halimbawa lang, yung sinabing, ah, hindi daw pinagbotohan in plenary yung tinransmit na articles of impeachment sa amin sa Senado.
Mm-hmm.
Baliktad po ang nakalagay sa, sa House records na naka, naka-record dyan na, ah, sinertify ng kanilang Secretary General na ganyang karaming, ah, hundreds of reps na, ah, sumang-ayon dyan bago i-transmit sa amin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
So, eh, sabi nga namin paulit-ulit kagabi, kung mali yung facts na pinagbasihan ng desisyon, eh malamang mali din ang desisyon. At may importante pang input kahit mula sa inyo sa mass media.
Mm-mm.
Meron pong nagsabi, may anunsyo sila kahapon, na yung sinasite sa Supreme Court decision na report daw nila, no, na hindi nga pinagbotohan, eh hindi po talaga inilathala yon. So very, very alarming.
Mm.
And il- ilan lang yon sa uh, mga mga critical factual errors.
Ma'am, sa
So but ang ang leksyon moving forward, eh basta dapat panghawakan naming bawat institusyon, House, of course, ang Supreme Court nandyan, pero lalo na for me, ah, kami sa Senado, ad, dapat maging seloso talaga kami sa aming mga uh, binigay na responsibilidad ng konstitusyon, lalo na itong sa aming solong responsibilidad na duminig at magdesisyon sa mga uh, impeachment complaints.
Mm. Mhm. Mhm.
Uh, parang yun ang ano eh, yun ang ina- inabandona namin kagabi.
Mm.
Yun ang inabandona ng Senado sa boto kagabi.
Mhm.
Or, or uh, dahil nag- nagkaroon ng natural, parang natural occurrence na parang nakapon yung kapangyarihan ng Senado na mag-try ng impeachment.
Mm. Oh, tapos usually oh, usually ang uh, kumakapon ay tao, halimbawa sa isang kawawang hayop.
Mm.
Pero dito, kinapon ang sarili, dobleng sakit naman yun, 'di ba?
Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Opo.
Mahirap kapunin ang sarili, ah.
<laughs> Hindi mo kaya yan, masakit.
Ah, mahirap, mahirap, ma'am.
Ayokong imagine.
Maso, masokista ang dating niya, no?
<laughs> Ah, mm.
So, from here, wala na tayong aasahan pa sa Senate. At kasi nakita natin, ito ba ay naging, naging hati po ba ng Duterte administration ang boto kagabi?
Ang sakit.
Dito na ba natin nakita yung sinasabing political exercise?
Ay,
Parang nakita ko na sa twenty twenty-eight ito eh, no?
Correct.
Ito na ba 'yon, ma'am?
Parang nag, naging political exercise siya, not legalistic, uh, view, but um, nakita na natin na kahit hindi kayo impeachment court, naging political ang proseso.
Ah.
well, eh sinasabi naman ng konstitusyon mismo na ang uh, impeachment trial, eh, bukod sa sui generis, talagang natatangi siya, unique, eh, nagpa-partake of ng political aspects.
Correct. Opo.
Pero sa broad at mataas na definition ng political na pag-exercise ng kapangyarihan, kapangyarihan ng Senado alang-alang sa sa mamamayan kung kanino galing yung kapangyarihang iminandato sa, sa amin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, ang sakit namang isipin na wala na kayong maaasahan sa Senado.
Mm-mm.
Hindi naman ganon, bagamat talagang malungkot ako <laughs> sa, sa desisyon, sa boto kagabi.
Mm. Opo. Mm-mm.
Basta't uh, magsusumikap pa rin kami na itaguyod at singilin ang accountability sa lahat uh, ng aming mga trabaho uh, dito sa Senado.
Mm-mm.
And in the meantime, hindi lang naman kami ang lumahok at kumilos. Andyan po yung ating mga kababayan sa civil society, pati sa private sector. I think batid nila yung bahagi ng ruling ng Korte Suprema na May February six pa daw kung kailan sila pwedeng mag-file ulit or mag, ah, mag-initiate uh, ulit. So siguro nagpaplano din yung mga ah, advocates for accountability kung ano yung susunod na hakbang. Pero ah, wag niyo pong isipin na wala nang aasahan sa Senado. Magsusumikap pa rin po kami mula sa mula sa loob para sa mga prinsipyong iyan ng accountability.
Alright, Senadora, salamat sa oras mo.
Ma'am, thank you.
Mag-ingat ka, ha? Thank you, ma'am.
Salamat
Good morning po.
Opo, oh, morning.
din.
Good morning.
Good morning.
Senador Risa Hontiveros, mga kapuso.